Sa darating na eleksyon 2025, 12 senador ang iboboto. At sa 24 na senador na naging miyembro ng 19th Congress, 12 ang matatapos ang termino sa June 30, 2025. Isa po sa kanila, nauna nang nagbitiw para magsilbi sa gabinete. At sa natitirang 11, 7 ang re-electionist. Tatlong iba pa ang tatakbo sa ibang posisyon sa gobyerno. Pangunahing trabaho ng mga senador ang mag-akda ng batas. Pero batay sa 1987 Constitution, hindi kasama ang pagiging abogado sa kanilang kwalipikasyon. Gayunman, ayon sa mga eksperto, importanteng ang ibobotong senador, malalim ang pang-unawa sa mga polisiya at batas. Saksi, si Nico Waje.
Paggawa ng batas, mga investigasyon in aid of legislation, at mambusisi ng taunang budget ng bansa. Ilan lang yan sa mga trabaho ng mga senador ng ating bansa. Kaya ang tanong, kung may listahan ka na ng iyong mga ibobotong senador ngayong 2025 midterm elections, magagampanan ba nila ng tama at patas ang mga trabahong yan? Ayon sa isang political analyst, bago ipinasara ang Senado noong panahon ng martial law, halos puro abogado ang nahalal na senador.
Nung nakaraan, no, nung mga unang panahon, ang mga senador na nahalal ay galing sa landed elite or karamihan sa kanila ay abogado.
Pero nagbago raw yan matapos ang People Power Revolution.
Ang kadahilanan dito ay dahil nung immediately after EDSA, pinagbawal ang political advertisements. Dahil sa tingin ng mga nagbawal dito ay ito'y magpapababa sa cost of election. Pero ang unintended consequence nito, ang nagkaroon ng advantage sa national elections, lalong-lalo na sa Senado, ay mga celebrities, mga artista, mga sports personality.
Ito ang requirement sa pagtakbo bilang senador. Dapat natural-born citizen, at least 35 years old sa mismong eleksyon, marunong magbasa at magsulat, registered voter, at residente ng Pilipinas at least 2 years bago ang halalan.
Ang tanong ng ilan, bakit daw ba hindi requirement ang pagiging abogado o nag-aral ng law sa mga tumatakbong senador? Lalo't ang tawag nga raw sa kanila ay mga mambabatas.
Kasi ang pagtingin ng Constitution natin, ang pagtakbo ay parte ng karapatan natin bilang mga tao. So, hindi siya naglagay ng property, literacy, or any other substantive requirement. Nakalagay din sa Constitution natin na bawal mag-impose ng property, literacy, or any substantive requirement.
Hindi nga rin required na maging college graduate ang kandidato. Pero bukod sa mga nauna nang nabanggit, kasama rin sa trabaho ng mga senador ang maging judge sakaling may magaganap na impeachment. Kilatisin ang kalidad ng appointed cabinet members ng Pangulo kung kasapi ng Commission on Appointments. May kapangyarihan din bilang bahagi ng Kongreso sa pagdeklara ng state of war. Magbibigay ng special power sa presidente sa gitna ng digmaan at iba pang national emergency. Magre-revoke o mag-extend sakaling may umiiral ng martial law sa bansa. Pagsang-ayon o di kaya pag-reject sa mga amnesty na pinagkaloob ng Pangulo. At kung sakali mang may babaguhin sa saligang batas, sila rin ang magpo-propose niyan sa pamamagitan ng Constituent Assembly o Constitutional Convention.
Hindi pwede na papasok ka ng Senado at ikaw ay magdadagdag lamang sa Comité de Silencio, no? Committee of Silence, no? At hindi naman pwede na tatakbo ka sa Senado, sasayaw ka lang, or mangangako ng kung ano-ano. Tandaan po natin, ang Senado ay hindi game show at hindi ito ang lugar upang mamudmod ng kung ano-anong premyo. Ang Senado po ay institusyon kung saan kinikailangan ay mga seryosong tao na malalim ang pag-uunawa sa polisiya o batas.
Pero sa dami ng eleksyong dumaan, tila hindi natututo ang mga Pilipino sa mga ibinoboto.
Kasi may mga pag-aaral kasi ang mga botante mas concerned sila pag malapit sa kanila. Halimbawa sa barangay level, sa munisipyo, sa syudad, no? So doon medyo concerned sila sa mga issues. Pero dahil nga nakasanayan na ang Senado ay masyadong malayo sa kanila. Malayo, di ba? Napakalayo. Senado, national ang kanilang scope. Pero wala silang direct connect with the senators.
Hopeful ako kasi more than 50%, di ba, ng voting population ay galing sa kabataan, 18 to 30 years old. So nagbabago na naman eh. Nagbabago ang pagtingin ng kabataan, nagbabago yung paano kumuha ng information ang mga tao pagdating sa eleksyon sa politika sa Pilipinas.
Isa lang naman ang gusto ng lahat, mabago ang lumang sistema. Mabago ang nakasanayan. Nang sa huli, ang panalo, mga Pilipino naman. Para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.